Yo! <laughs> Karon, ha? Kaya manganganak na si Mrs. Sinulob ko lang dito. Sa line in lang kami ng ano, dinala ko siya sa line in. Mga anak niya, pumutok na yung panubigan niya eh. Kaya dinala ko kagad siya sa dito sa ano, yung line in. Line in. Iyon. Ito siya, oh, pakita ko. Andun siya sa loob eh. <laughs> Hindi makapag-video. Kaya mamaya na lang. Mamaya na lang mga karon. Kaya bye muna. Kaya paputok na.
Ano pangalan ko?
Opo, ang ano niya nasa pagkadalaga gagamitin niya.
Ah.
<laughs>
Ang hirap mo ano.
Sakit, manganganak na. Manganganak na mga karon.
Walang masakit.
<laughs> Nanganak na siya. Nag-fill up na siya ng certificate ng anak ko. Pumutok na yung panubigan niya. Nanganganak na siya dito. Kaya na siya. Bubukangkang na siya dyan. Ilalagay si baby dyan. Di kami gaano magbibideo dito. Baka mamaya magalit si doktor. Bawal. Ayan.
Kasi naluloko na ako sa dito.
<laughs> Dito lang ako mga karba. Mamaya, husgahan na kita. Panganganak mo mamaya. Ha? Ano feel? Ano feeling mo?
Wala.
Ha?
Hindi pa humihilab.
Ba umihilab? Gusto mo pahilabin natin? <laughs> Nag-fill up siya ng certificate.
Hmm.
Para sa ano?
Kasi nag-school.
Para sa baby. <laughs> Dito na lang muna mga karon. Mamaya na lang paglabas ni baby. Ayan na po siya. <laughs> Lumilipit na po siya. <laughs> Yung mukha. <laughs> Tumatagilid-tagilid na po. <laughs>
Kasi
Nakaswero pa siya, nakaswero. <laughs> Ayan na po siya, oh. <laughs> Di ko <laughs> nag-ikot-ikot na. <laughs> Ano? Pumutok na kasi yung panubigan niya, kaya ayan ang ginagawa niya, pagulo, palakad-lakad. <laughs> Ano?
Yeah.
Ayun mga karod, oh. Thank you Lord, nakalabas na si baby. Antay na lang ako, nililinis na lang nila mga karod. At naririnig ko na po yung iyak ng baby ko. Yan. Baby pala ni Sheila. Mamaya mga karod, dyan lang kayo, basta di ko mapaliwanag yung saya ko ngayon gabi. Mission accomplished. Anak na rin. Nanganak na si Mrs. Ayan oh. Oh, ha? Tapos na, nakaraos na rin siya. Masasabi mo, isa pa? <laughs> Kaya mo pa ba? <laughs> Mamaya na lang ulit, mga karod. Ah, diba? Yun. Diba? Cute pa ngayon kasi mga bata pa. Pag lumaki yan, pasaway na rin. Maraming salamat pala kay Kila Doc. Doc, thank you, thank you. Salamat sa inyong dalawa.
Hi.
Nakalabas din, nakaraos din si baby. At ang aking misis, nagpapahinga. Babawi ng lakas para makauwi na sila. Yun. Thank you, Doc.
Welcome.
Mga karod. Hindi natin pwede lakasan ng boses kasi natutulog na yung mag-ina ko. Tsaka natutulog na rin yung nurse na nagpaanak sa asawa ko. Kaya sa oras natin ngayon ay alas 3:40. Kaya hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga manonood ng video ko. At ayan na yung asawa ko. At ang baby ko. Ayan. Ayan. Matutulog na sila. Kaya ako hanggang mamayang hapon pa ako tutulog. Kaya mag-asikaso pa ako mamaya. Uwi doon sa bahay. Doon na kami mag-stay, hindi na rito. Kaya hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, guys. Team Good Vibes, thank you. Team Kachopers, Madam Sitang, thank you sa inyo lahat. Bye-bye. Love you guys.